Saan yung production line niyo po?
Dito po. Hanggang dito po, warehouse.
All of a sudden, walang tao.
Nagbukas pa yung boiler eh.
Marami kayong violation dito. Ako po yung Vice Chair ng Labor and Employment. Nag-iikot po kami dahil may mga tanggap kami mga concerns galing po sa mga manggagawa, sa mga factory, na hindi raw po tama yung mga pasweldo, benepisyo, hindi raw tama yung working environment. Kaya may kasama na ako taga Bureau of Fire, masiguro na maayos naman po yung kapaligiran. Saan yung production line niyo po?
Dito po.
Sabi po, pakyawan ang mga manggagawa niyo rito. Piece rate.
Piece rate, daily rate po. Yung piece rate po, depende ho minsan pag merong season na peak season. Tapos kailangan po namin ng,
Okay, so piece rate. Meron din kayo apprenticeship siguro sa TESDA, meron din.
meron ho.
Okay.
Minsan ho yung mga nagsa-summer job.
So, ibig sabihin, kailangan siyempre, pag merong authority sa TESDA, pwede kayo magbayad ng mas mababa sa minimum dahil aprobado ng TESDA sapagkat pasok sa apprenticeship program.
Oh.
Bakit all of a sudden wala ng mga tao?
Sir, bale, naglilinis po kami PM. Tapos, na marami po kami stock.
So, saan yung production line nyo ito?
Ito po, mula ho dito. So, from raw mats, processing.
Bakit po walang tao ngayon?
Sir, marami po kami stock na naglilinis.
Di ba manufacturing kayo?
Opo.
Saan yung nagma-manufacture sa inyo yung mga tao?
Sir, bali ano po kami? Ngayon po, wala po kaming ano dahil preventive maintenance.
Ilan po mga tao nyo rito?
Maabot kami minsan ng 200, 150.
So, parang lumalabas seasonal ito?
Meron pong time na.
Yes sir, titignan po natin kung sa documents nila is mga seasonal po talaga yung mode of employment ng mga nila.
O, tingnan sa office. So, kung kayo po'y nagmamanufacture ng chichirya, hindi seasonal, tuloy-tuloy yan.
Yes sir, dapat. May mga bukas, nagbukas pa yung boiler eh, kaya sabi ko ganyan, shut down sila.
Dito po tayo, sir.
So, ang kailangan ko lang po muna para ma-examine ng DOLE, yung pong piece rate order.
Order.
Sabi po ng national wage, wala raw po.
Wow.
Okay. No benefits, no overtime pay, 12 hours duty. Tapos walang electric fan. So ma'am, marami kayong violation dito. Kaya lang po i-correct nyo. So gusto ko po yung mga hindi na ibigay ng mga OT, yung diferensya sa mga pakyawan, since wala naman pala kayong piece rate order, ibigay nyo yung difference. Kasi I'm sure yung mga manggagawa, nagtatrabaho yun ng 12 to 13 hours para mabuno lang nila yung minimum wage. Ipatawag to. At gusto ko pagdating sa hearing kasama ito at naibigay na sa mga manggagawa yung dapat na maibigay, yung nararapat. Dapat sumunod po tayo sa labor code.
Sumunod pa rin sa minimum wage and labor code.
So as you can see, wala na po yung mga empleyado. For whatever reason, they all disappeared. Pero aminado naman po na they're practicing yung piece rate scheme dito para sa mga empleyado na hindi naman pala sila authorized ng National Wage Productivity Commission. Nagpapa-implement sila ng tinatawag na apprenticeship. Wala naman pala silang permit galing sa TESDA. Napakarami pong violation. Kaya maiwan po rito yung DOLE to ensure na sa susunod mag-comply na sila. At yan po kasama sa i-hear natin sa susunod na mga pagdinig sa Senado. Okay?